Hello there guys again. Good morning and welcome ulit sa ating channel. So sa araw na to, papakita ko or ang i-repair natin ay isang closed van na gumagamit ng aircon na 220. Tara, tingnan natin. Guys.
Ayan, 220. Ayan, meron siyang 220.
So, connected na ang ating power supply. So, after ma-connect, Ayan, so testing muna tayo. So ito lang yung kanyang switch. So power on. Ayan. So ito yung kanyang, ayan, so nadinig nyo, tumunog na. Meaning tumakbo na ang ating compressor. So yung kanyang mga duct. Then din yung kanyang evaporator. Yan. So ito yung kwarto. So mobile na clinic. Ayan. Yan. So gumagana na siya. So antayin na lang natin yung ano. Okay, so okay na yung ating ginawa. So, ang naging problema nito, nasira yung kanyang power supply. Ayan, so nagpalit tayo ng power supply to make it run again. So, eto na siya. Nilagyan din natin ng duct tape or aero tape sa kanyang gilid kasi pinapasukan ng dumi.
Ito guys, dito sa generator na to. Pero kanina nung tinesting natin, gumamit muna tayo ng ito sa power supply doon sa kuryente. Now, pag nasa ano siya, field, ito yung ginagamit, sinasaksak dito. So, assemble ko muna, then balikan ko kayo. Okay, kung nakikita nyo, nakabit ko na yung isa. So, isusunod ko pa yung isa. So, itong dalawang dilaw na to, or the bronze, dilaw na tanso. Yan yung kanyang source or supply. Tapos ito, ground. So, sa ating cord, wala namang ground. So, disabled na siya. So, importante lang yung ating line 1 and line 2. Then, isasaksak yan dyan. Okay, so ito na siya guys. Okay. So, takpan na natin. Ito yung kanyang takip. Mag-isa lang kasi ako eh. So, kailangan takpan ko muna. Alright, so ito na siya. So, ito yung kanyang line 1, line 2, then ground. So, ang palatandaan nyo guys, itong ground, mayroon siyang nakausli. Ayun. So, dadaan yan dyan. Yan. Okay, tapos tusok. Then, iti-twist. Okay. Para nakalock. Yan. So, para patakbuhin ito ng gamit ang generator, let's on the generator. Then power. Then power on ulit. Ayan, so makikita ninyo, nag-lights na siya. Then ito yung cool settings niya, nakaset na. So, it's a job well done again. So, yan ang ating pinalitan ng power supply. Isang mobile clinic na gumagamit ng 220 na aircon using a power supply from the generator or pwede rin direkta sa kanyang Sa 220. So, yung nakita natin connection kanina, yun yung dinirekta natin sa 220. Alright, thank you again guys for watching. Sana nagustuhan ninyo ang video na to. Huwag din kalimutang i-like and i-share ang ating video. At kung bago kayo sa aming channel, don't forget to subscribe, like and share.
Thank you again for watching. Mabuhay po tayong lahat.